So ano guys, ano itsura ko? Ah, uh, okay lang.
Ah, okay lang.
So-so.
So-so.
Alam nyo, kayong dalawa, naiinggit lang kayo. Kasi ako yung pinaka-pogi dito, tsaka pinakamaporma. Smiley, alam mo naman mas gwapo ako sa'yo, di ba? Kasi mas bata ako sa'yo.
Guys, pwede ba?
Tama na yung kalandian nyo, hinihintay tayo sa party. Alam mo bata, ako yung gwapo sa atin. Ikaw, siguro cute ka lang. Okay guys, tapos na ang slow dance. May energy pa ba kayo?
Oh my God, girls! Nandito si Zip! Ayun oh! Oh my God! Pati si Zack! Oh my God! Trouble to! Hi, Zip! Zack! Nandito kami!
Zack, ayun sila. Oh. Tara. Hi girls.
Hello, Zip! Hi, Romeo, gusto mo ba mag-slow dance kasama ng pretty girl?
Oo naman, sino?
Eto, ako.
Sorry, ayoko. Frogs ka eh.
Hindi mo ba nahahalata? Nagsho-show off siya? Oo, Diana! Nagpapapansin siya sa'yo.